Update po tayo mga ka-farm. Magandang hapon po sa lahat at magandang umaga o magandang tanghali. So narito po tayo sa ating uh, farm. So medyo matagal na po na hindi po tayo nakapag-update mula sa ating tanim dahil ay wala po tayong masyadong mga dapat i-update dito sa ating pananim. Wala po tayong masyadong nakikita na mga uh, diferensya o mga kakaibang mga pangyayari. Kaya ang kadalasan po ang nangyari po dito sa ating mga tanim ay nag-harvest lang po tayo sa buwan na ito. So magbibigay po tayo ng maraming tips pagdating po sa yung tag-ulan. So ay nasa ano tayo ngayon ay tag-init. Siyempre uh, time harvest, and then medyo pababa na pababa yung ano natin, yung yung presyo ng gulay natin. Kaya madalas po tayo nag ano ay minsan lang po tayo nag-update mula sa ating pananim. So wala tayong nakikita dito na dapat i uh, ibigay aral sa inyo para po na kung sa ganon ay makapag uh, kumbaga may matutunan kayo patungkol po dito sa ating mga tanim. So ang mahalagang bagay lang na sasabihin ko sa inyo ngayon ay ipapakita ko yung sili natin na labuyo na dati po ay nabidyohan ko na ito, no, sa mga previous video natin na ginawa dito sa ating farming. So looking my back, no, kung makikita niyo sa likuran ko, masyadong matangkad yung labuyo natin. Uh, hindi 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 po dahilan na uh, mataba siya, no. Uh, isa na po sa mga dahilan na bakit matangkad yung labuyo po natin dahil po ay siya po ay uh, masyadong uh, malapit yung mga puno niya. So ito mga ka-farm ay ang isang ano niya, ang isang group niya o kumbaga ang isang lines niya, line ay nagtataglay ng dalawang ano, ng dalawang halera, no. Kumbaga lines pa rin, no. So ang isang group niya ay nagkakaroon ng two lines. So ganyan po ang nangyari sa ating sili. Makita nyo ito, yan. So ang iba ay lalampas talaga sa akin mga ka-farm. So maniwala kayo sa hindi, yun ang sa nadaanan ko ay lalampas talaga sa akin.
Isa sa mga dahilan dito para malaman nyo, no? Baka sabihin nyo na masyadong mataba yung, yung labuyo namin kaya nagkaganon. Ay, isa sa mga dahilan ay masyadong malapit yung puno. So ang puno po dito, ang distansya ng puno ay nasa po, uh, nasa one, uh, twelve inches, equivalent to uh, one feet, no? Isa siya, isa isang uh, pulgada, no? So pangalawang dahilan mga ka-farm kung bakit masyadong matangkad yun, no? Makita nyo, lumampas sa akin, no? Ayan. Uh, pangalawang dahilan, mataba yung sili natin, no? Ay naalagaan ng mabuti at binigyan natin ng tamang-tamang pag-alaga, abono at pang yung papataba sa kanya na para ma-develop yung paglaki niya. So so ganyan po nangyari sa ating sili, uh, labuyo, ay masyadong ma, uh, matangkad. So ako nag-aalala na talaga ako dito kasi ito po ay uh, limang buwan pa lang mula sa pagtanim, no? Limang buwan. Ito po ay susurvive ng isang taon yung siling labuyo. So ngayon makikita po natin, no? Sobrang tangkad na po yung sili, no? Na lampas na po sa atin. Yun dito, makikita nyo, ayan, no, sa likuran ko. Masyadong maano ang araw. Ayan, oh, yan. So sabi ko, paano na lang kung aabot ng walong buwan? Halos hindi ko na maabot yan sa sobrang tangkad. Na sumasakit na yung ano ko, yung ato, yung yung ano ko, yung kamay ko sa kakaabot ng mga bunga pag tuwing pumipitas kami. So dito ko na-realize, isa sa mga lesson po dito na uh, maiwasan ang sobrang tangkad ng ating tanim ay bawasan po natin, natin yung uh, sobrang dikit-dikit ng kanyang puno. So diyan po natin makikita mga ka-farm, no? Sa likuran ko, masyadong matangkad talaga yan, no? Ayan, no? Lampas talaga sa akin. Yan ang camera. So lampas yan sa akin. So how much more kung umabot siya ng uh, eight to nine months, ano kayang mangyari dito? Baka lalagyan na natin ng ladder ito para maakyat. <laughs> So dito po natin na uh, kuna ng ano paraan kung papaano tayo mag uh, pa-develop muli kung tayo po ay magtatanim, no? Ito po ay tanging giya lamang, kaya ginawa po natin video na ito para po sa mga beginners or nagtatanim rin ng maliit na siling labuyo, ay huwag po nating masyadong dikit-dikit, no? So For this coming uh, June, July, marami po tayong mga lesson o tips na ibibigay sa inyo. So according po sa ating natutunan dito ay i-improve po natin para po sa mga farming na uh, sumabaybay sa ating uh, vlog, no? Na sa ating mga ginawang video na kung saan makatulong po sa inyo while nag uh, nag uh, nag-aaral po kayo sa pagtatanim, no? Isa sa mga napaka-importante mga ka-farms na kailangan natin na pag-aralan mabuti ang pagtatanim. So hindi ito biro, no? Hindi ito katulad na mag-work ng tayo, maamuhan tayo, no? Ito po ay malaking pag-aaral bago po tayo mag umangat dito, no? Saka mag-success yung ano natin, magtagumpay yung pananim natin. So dadaan pa tayo sa maraming mga pagsubok. Kaya isa sa mga tips na ibibi, na nais kong ibigay sa inyo yung step na nasabi ko na, no? Kailangan hindi natin masyadong lapit yung puno kung para maiwasan po natin na tatangkad na tatangkad yung tanim natin na labuyo. So uh, dito kasi ang hirap-hirap ko na, no? Magpitas kami na sakit ng ano ko, ng kamay ko. Dahil po ay nasa itaas, inaabot ko na katulad nito mga ka-farm. Ay ito po ay hindi po masyadong matagal. Tingnan nyo. O makita nyo. Ayan pa ang ano ko. So ganun po yung sa katangkad. Ito po ay limang buwan pa lang, mag-aanim buwan pa lang. So uh, aabot pa to ng December two thousand twenty-five, no? Paano na lang, no? Yan. So ayan lang po ang masasabi ko. At salamat sa patuloy na pagsuporta. I hopefully na may matutunan po kayo sa mga tips na ibinigay po natin. God bless po at paki-like ang video.